Hello guys, quick video lang po ito <clears throat> kasi may mga nagsikalat ngayon na negative reviews about kay LiveGood. Okay, so ito lang yung masasabi ko. Unang-una, normal lang po na may mga negative reviewers yan kasi in the first place, nagte-trending ngayon si LiveGood. Okay? So, ang ginawa nila, nang hakot po sila ng mga views sa kanilang mga videos kasi alam naman nila na thousands of people are joining LiveGood. Of course, thousands of people din yung mga naghanap ng mga negative reviews. Okay? So, nakikita nila na sa YouTube, mas marami yung mga positive reviews compare sa negative. So, ang ginawa ng ibang mga vloggers, gumawa sila ng negative reviews para makahakot po sila ng mga views sa kanilang videos. Okay? Now, another thing is, yung mga nagbigay review o yung mga negative out there, hindi po natin sila dapat pakinggan kasi unang-una, hindi po sila makapagbigay katuparan sa ating mga pangarap. Okay? Actually, hindi yan magbibigay sa iyo ng income. O sila ang magiging parang bulati or sila ang magiging parang parasite na instead kikita ka dito kay LiveGood, hindi. Bakit? Kasi maparalyze ka, ma-vacuum yung positive energy mo sa negative energy. So, mangyari, walang mangyari kasi yung decision mo parang ma-shaken eh. Okay, parang ma-shaken yung decision mo. So, ang mangyari, yung pagti-take ng action mo, meron ng hesitation. O, kasi may naka-implant na na negative thing sa isipan mo. Okay? So, ito lang, let us be practical lang in dealing with those negative. Okay? Now, una, ito, if you will listen to that negative person, ang tanong, may maibigay ba siya na future sa'yo? May maibigay ba siya na residual passive income sa'yo? Okay, kung ang sagot ay wala, so wala kang karapatan na makinig sa kanya. At wala rin siyang karapatan na magbigay ng negative review. Kasi unang-una, hindi pa niya na-experience kung ano si LiveGood. Hindi pa niya na-experience yung kitaan ni LiveGood. Hindi pa niya naintindihan kung ano talaga ang concept ng LiveGood business. Okay? Oh, so yan. So I hope na naintindihan natin at patuloy lang po tayo yung mga dapat yung positive emotion, yung positive energy dapat maging dominant po sa atin. Okay? Huwag po tayo magpadala sa mga negative.
Kasi yung mga negative, parang sakit po yan. O parang sakit na ina-absorb yung mga good nutrients sa ating body. Okay, pag makinig tayo sa mga negative, talagang maging negative ka rin. O, contagious po kasi yan eh, parang sakit na nakakahawa eh. Contagious disease po yung negative mindset. So, layuan nyo po yung mga negative, huwag po kayong makipag-mingle sa mga negative mindset para hindi po tayo mahawaan ng negative mindset. Oh, so, mingle yourself with the positive people kasi yung mga positive ones, yun ang mga healthy. Okay, pag nakipag-mingle ka sa mga healthy people, ikaw din ay maging healthy. Pag makipag-mingle ka sa mga negative people, magkaroon ka ng contagious disease, magkaroon ka ng sakit. Okay? Kasi yung environment mo negative, yung environment mo ay sickly. Okay? May sakit. Oo, so wag kang makipag-mingle sa mga taong may sakit. Doon ka makipag-mingle sa mga taong healthy. Alright? So thank you very much and God bless you.